Hi, magandang araw mga pare. Uh, KamotoRenzo here. Uh, ngayon na lang ulit tayo makakapag-vlog uh, mga pare kasi ilang linggo rin tayong nabisi sa sa trabaho at uh, yun nga, sa nauuso ngayon, ka-reels. So ayun, nakapag-C R na ba ang lahat? Uh, alam naman natin tayo mga rider, driver eh bumabiyahe araw-araw. Yung iba naglo-long ride, pero minsan 'di ba, may time na sumasakit yung tiyan natin mga pare. So, sabi nga nila, pag uh, malayo ang biyahe, huwag kalilimutang tumae. So, anong kailangan natin doon? Mag-C R. So ngayon mga pare, uh, ito eh random lang naman tong gagawin ko. Uh, check natin yung mga ibang C R. So dito tayo sa may so good, so clean na C R na ito. Teka, iba yata yung sabi ko ah. Unleaded sir. Ito. one hundred. Saan yung C R nyo? Te. Diyan. Okay, sige. Open naman yun, ano? Ayun na nga. Open daw yung C R. So, tignan natin yan. Yung iba kasi yung mga ganyang C R, minsan nakalock eh. Kailangan mo pa ihingi sa cashier. Okay. Wait lang mga pare. Tignan natin yung C R ng so good, so clean na C R na ito. So, ayan mga pare. Malinis yung C R, may automatic flush. Parang sa mall, di ba? Linis to. So, swak sa akin tong C R na to. Hmm. May magnetic pa, pero naka-open lang ngayon. So, itong C R na ito, sa gasolina ito, eh, swak sa akin to. Pak na pak sa akin to. Malinis. Saan yung C R nyo, sir? Dito. Pwede makiihi dyan. Bukas naman, ano? Okay, sige.
So ayan mga pare, narinig nyo naman, bukas daw yung gasolina nila ng, tignan ngayon natin. So ayun, parang ano lang siya, maliit na C R. So ihian lang to mga pare. Tignan natin mga pare kung tama yung ano. Tignan natin. Wow, linis.
Oh my
Linis sa C R. So ayan mga pare, since umaga ngayon eh kaya malinis pa. Hmm. Ewan lang natin mamayang hapon ha. Hmm. Hmm. Ayan. Maaga pa lang eh, kaya malinis pa. Ewan natin pagdating ng hapon. Pero yung iba kasi mga pare, kahit dumaan na yung magdamag po siya, pandigmaan yung itsura ng bowl eh. So pasado kagad to. Yan. Try natin yung iba mga pare. Actually mga pare, <laughs> hindi naman talaga ako umihi eh. Tinignan ko lang talaga yung C R nila, yung bowl nila, kasi alam nyo na, hindi naman tayo maarte tayo mga rider eh. Pero yung minsan mga, mga kasama natin, eh talaga namang ano sila, naiilang mag-C R. Yun bang tipong masakit yung tiyan mo, pero pag nakita mo na yung bowl na parang classic na yung itsura eh. Hindi lang basta dilaw eh. So pag upo mo ba o pagtingin mo pa lang, eh parang umuurong na yung ano mo eh. Nawawala yung pagka-jebs mo. So try natin yung iba naman mga pare. Random tong gagawin natin na survey mga pare. Katuwaan lang to. Wala naman akong mga ibig sabihin eh. Pero sana makaabot sa mga pamunuan ng mga gasolinahan. Kasi kaya nga yan dyan may C R para gamitin natin. Ito naman, subukan natin tong isang gasoline station na ito. Uh, tingnan natin kung yung C R din niya ay open o nakasara or ewan kung ano yung nandoon sa loob. Uh, tingnan natin mga pare. Tanungin natin doon sa pump attendant. Ito, try natin. Sir, excuse, saan po C R ninyo? Doon, okay, thank you. So ayun mga pare, nandito dito ang C R.
Sa ngayon, eh, talagang ito na, ay ako yung nasi-C R na. Naiihi na ako. Uh, tignan natin ngayon kung makatao. <coughs> Mm. Ah, ito. Ayan. Ah, uh, C R I. Medyo okay na rin. Makaka-C R ka rin naman na. Kasi kahit pa paano malinis. Itong gasolina na to, eh, isa to sa big three. So, dash zero. Kailangan natin buhusan. Mm. So, ayun mga pare. Yung C R na yun, eh, okay na rin. Kahit pa paano malinis. Try pa natin yung iba. Itong gasolina na pupuntahan natin mga pare, at isa rin sa isa survey natin, eh, walang rider ang hindi nakakaalam dito sa lugar na to. Kasi ito talaga yung rider stop eh, itong gasolina na to. Again, di ko na naman babanggitin yung pangalan kasi sure na sure naman na alam nyo naman na to. Pag kumakain tayo ng tahong, ng kung ano mang mga shell, yan, alam natin itong mga ganitong, alam natin tong ganitong gasolinan. So, may convenience store. Kaya tingin talaga natin eh malinis ito mga pare. So, wait lang. Tignan natin to kasi may convenience store, so matik na to. Pero malay natin. Tignan natin kung talaga bang quality at malinis ang C R na to. Ayan, ayan. Bungad pa lang, alam na natin na mukhang malinis, di ba mga pare? Uh, tignan natin. Ayun. So, ayun na nga.
<coughs> Ayan. Flash. Oh. Kaya na. So, yun na nga mga pare. Natin, malinis talaga yung C R nila. Itong gasolina na to, eh, yun, naulit ko. Ito ay uh, rider stop. So, dito nagtitipon-tipon yung mga rider pagdadaan sa lugar na to. Particular na dito sa may Marilaque. Ah. Kasi tingin ko rin naman mga pare, mas malilinis yung ibang C R pag may mga convenience store sila. Pero yung iba kasi walang convenience store, eh grabe, sobrang dumi. Pamatay talaga yung itsura ng ball eh. Kaya kakaiba. So okay itong gasolina na to. Tingnan natin mamaya. Ito. Dito tayo sa EDSA ngayon pare. Uh, may madadaanan tayong gasolinahan dito. Actually, isa rin to sa pinapagasolinahan ko eh. Uh, medyo okay yung gasolinahan dito, yung C R nila. Kasi may convenience store. Pero matagal na rin kasi ako hindi nag-C C R dito mga pare. Try natin ngayon. Uh, alam nyo rin tong brand na to. Isa rin to sa mga uh, big three. Isa to sa bumubuo na big three na mga gasolinahan. Ano to? One star inasan ba to? Ay hindi, one star lang pala. Iba pala yun. <laughs> Salute sa'yo, Francis M. Ah, dito, try natin yung C R nito. Kung ito ba ay okay. Ay. Sana bukas mga pare. Kasi may time na sarado to eh. Tsaka minsan may pandigmaan din ang itsura nito eh. Hmm. Sa ngayon eh talaga na C C R na tayo mga pare. Ihi lang. Hmm. Nako po. Ay nako. Rome.
Oh
Hindi ayos. Dito naman. Sus, oh, may, may pantalon pa. Inabot na siguro. Inabot na yung nag-C R. Doon sa pantalon kaya tinapon na.
<coughs> Excuse me po.
Flash wala. Tabo wala. Ako. Tingnan natin. Meron naman. Kaso ako.
Grabe itong C R na to. Sa babae, medyo okay. Nako, bagsak kayo sa akin. C R ninyo, ba't ganun? Tignan nyo naman mga pare. Medyo hindi malinis yung C R. Take note ah, umaga pa lang ngayon mga pare. So dapat malinis yan. Itong gasolina na to, eh EDSA. Nasa EDSA, tapos may mga convenience store pa. So dapat malinis to mga pare. Parang uurong yata yung jebs ko nun dun ah. Actually na-jebs nga ako ngayon pare eh. Kaso nung nakita ko parang di ko yata masisikmura. Hindi naman ako maarte pero wala eh. Nasanay ako sa C R na malinis. Ako. O, sa pamunuan nitong gasolina na to, sana makita nyo to. Kasama rin yan sa, kaya nga kayo ano eh. Kaya nga kayong ganito may mga convenience store. Para din dyan sa mga C R na yan. Kasi yung mga kakain yan dyan, paano yan? Makaka-C R ba yan ganyan? Dumi-dumi. Sa sampung, sa sampung tao siguro magsi-C R dyan, lima dyan, eh maaarte. Nako. Paging. Gasolinahan na may star na pula. Alam nyo na yan kung sino kayo. Sana bigyan nyo rin ng pansin ang gasolina, ang C R ninyo. Nako. Subukan naman natin pare, mga pare yung mga small player na gasolinahan. Yung bang maliliit. Hindi naman totally small player kasi ito, ano to. Kung may flying A, Johnny Abarrientos, eh ito may flying, ewan ko, alam nyo na yun kung ano to. Tignan natin yung C R D na ito kung meron. Nako, tingin ko pa lang mukhang kakaiba na. Try natin. Flying A, ito ay flying B. Tignan natin. Ay, ito. Wow. Malinis. Quality. Hapon na ito mga pare ha. Pero malinis pa rin yung C R niya. Hmm. Tubig. Wow, may flash. Hmm. Ayos to mga pare. Malinis. Pak sa akin tong gasolina na to.
Kung may flying A, may flying, hmm, alam nyo na kung ano yon. Tinalo pa nito yung ano, yung gasolina doon sa EDSA, yung may star na yon. Na wala naman laman yung bowl, pero ibig sabihin ba yung facility, eh yun, maaga pa yun. Oh, grabe naman. So kayo sa akin, pa kayo, walang convenience store to ah, pero malinis. Ayos. Ito mga pare, check din natin ang C R dito. Kung maayos ba. Tanong natin kila pare. Sir, saan yung C R nyo? Ah, ihi lang. Okay, sige. So, ayan mga pare, ihi lang daw. So, expected na to na ito ay bowl lang. Ayan, tignan pa rin natin. Ah, itong ah. Hmm, not bad na rin. Okay na rin, kahit pa paano. Hmm. Tignan natin kung may tubig. So, walang tubig, pero tingin ko okay naman. Hmm. Ito naman gasolina na to ay, ayan. Sasabihin ko na yung brand pare, Phoenix. Kasi kahit pa paano swak naman sa atin eh. Ito yung C R nila kung ikaw ay majejebs. So, hindi natin alam yung loob niyan kung yan ba ay malinis. Pero tingin ko malinis yan kasi nakaano eh, nakapadlock. At ayan din, may nakalagay din na inaayos. So, para sa akin mga pare, kung marumi man yon o makalat o may sira, eh mas magandang ilak na nga lang kaysa naman yung talagang buksan pa, lalo lang madudugyot eh. So, okay sa akin ang gasolina na yon kahit ihi lang ang meron sa kanila. Nga lang, sana wag kang abutin ng kulo ng tiyan.